So what's up mga kamobers, mga adlaw sa tanan no. Naa na po tag uma karon mga kamobers. So karong adlaw mga kamobers kay malot ako. Nya, so kay nakauna pa man ko og ah, buga kahoy kay naa pa may nabilin to ni agi pa mga kamobers, dugay na ko ni wa ko ah. Pati ni ugaha mga kamobers. So ako na lang buak-buakon mga kamobers no. Kay di na ako ni bughaon yun siya sa balay na ako ni bughaon, buak-buakon na ako dire. Para gaan ra pa dong dito. So ito na ugaha mga kamobers, rato ni agi. So kaning nganion na ako mga kamobers. So laog sako. So ninayan niya po na ako naghakot. So let's go. Buwak na, kainit na. Aray ko. Yan lang mga kamobers. Tungaon lang nato. Ano pa? Para natay ko nun. Naon na to mga kamobers. Kay uga na kayo. Na. Uga na kayo mga kamobers. Oh. Tag-upaton lang nato ni mga kamobers. Ugaan naman ni mga kamobers. Diba? So let's sa kaugas sa mga kamobers, sa kamot mga kamobers, kaya na kayo. Wow. Oh, diba? Wala. <laughs> Oh, tao mga kamobers. Oh. Uga na kayo mga kamobers. Diba? Sa kakamot na lang mga kamobers, kaya na kayo. Taawa. Diba? Humok na kayo mga kamobers. As tinlapan. Gaan na kayo nagmauga mga kamobers. Ato sa naibuwad-buwad. Ubay-ubay pa man din ako nabuga mga kamobers. Mananap. Daghan pa man day, habi gamay na lang. Diba? Oh. Ato lang. Ano lang na, paugahon sa nato na. Kay medyo basa-basa. Basa nga uga. Basa nga uga. Oh, diba? So, let's go. Oh, mga kabobers, so daghan day kayo. Daghan pa day kayo mga kabobers. Mga kutonon. Mananap. Let's go. Ah. So karon mga kabobers, kay mga nagbugas kahoy, mamalot na pud ta. Diba? Daghan na pud balutonon mga kabobers. Matik. Para puhon mga kabobers na rin maharvest. Diba? Ito pa maharvest puhon mga kabobers. Let's go. Matik kayod. Kayod at dra. Sa mga daghag kakawan ra sana all. Kakawan rin mga kabobers kay lang ginagmay ra ko mga kabobers. Ana may tirada dia mga kabobers. Lingaw-lingawan nato ni mga kabobers.
Matik na mga kamovers. Wala may ulan. Init na. Pero dag-om na sad. Let's go! Uli na ta mga kamovers kay mag alas kwatro na. So nakaagi na ko og pamalot. Muna akong binugha nga buwak-buwak na makahan mga kamovers. So uh, unang dala na to. So let's go ulit ta. Kay gutom na sad. Nga mag alas kwatro na. Let's go. Thank you. Bye you.